Sa pagdiriwang naman ngayong araw ng anibersaryo ng Manila Police District, kinilala ang naging papel ng kapulisan sa pagbabantay sa seguridad ng Santo Papa. Bukod dito, binigyang pugay rin ang mga S A F trooper na nagbuwis ng buhay sa Mamasapano, Maguindanao. May ulat on the spot si Isay Reyes. Isay?
Connie, sa pagdiriwang ng ika-isang daan at labing apat na anibersaryo ng Manila Police District ngayong araw, nag-alay ng bulaklak si Manila Mayor Joseph Estrada at naghandog ng ilang minutong katahimikan at sumaludo bilang pagpupugay sa mga kapulisan na tinuturing ng mga bayani, lalo na ang mga miyembro ng S A F Troopers na nasawi sa Mamasapano. Bago ang kanyang speech kanina, muli siyang humiling ng dasal para sa kanila. Sa programa, binigyang parangal ang ilang taga-M P D dahil sa kanya-kanyang ipinamalas na galing sa kani-kanilang tungkulin, lalo na't naging malaking hamon para sa kanila ang kamakailang pagbisita ng Santo Papa sa bansa. Ang lahat ng individual awardees ay makakatanggap ng isang daang libong piso at ang mga units naman ay tatanggap ng tig tatlong daang libong piso. Taas na raw na laging sinasabi ni Manila Mayor Erap na ang Manila Police District ang kanyang katuwang sa pagsulong ng Maynila para sa peace and order. Connie?
Maraming salamat, Isay Reyes.